Hi mga kaibigan, sa oras na para magluto, tayo po ay magluluto ngayon ng pakbet. Yan, magpipinakbet po tayo. Meron tayong kalabasa, sitaw, okra, ampalaya, ayan, tsaka talong. Yan po yung ating kombinasyon para sa ating pinakbet. Yan. Siyempre, gigisa po muna natin yung ating pork with bawang sibuyas. Yan mga kaibigan. So, nagisa-gisa na po. Pwede na pong lagyan ng konting tubig para ilagay na natin yung ating mga gulay. Yan, inuna natin si kalabasa. Yan, so sunod-sunod na po yan. Si sitaw tsaka okra. Yan. Pagkakulo po niyan ulit, ilalagay na rin natin si talong tsaka ampalaya. Ayan mga kaibigan, ang kombinasyon ng ating pinakbet. Yan, amoy pa lang po, masarap na. <laughs> Ito ang ulam na wala kang itatapon. Lahat, kakainin mo po lahat yung gulay na yan. Di ba? Ayan mga kaibigan, so luto na sa kaya tayo po ay nagre-ready na para kumain dahil oras na para mag-lunch. Pero bago ang lahat, siyempre titikman muna natin ang ating pinakbet. Ayan po mga kaibigan, tignan nyo po yung ating sa pinakbet. Yan po ang ating nilutong pinakbet. Yan. Mm-hmm. Ang sarap naman. Wow, tignan nyo po yung sabaw mga <laughs> kaibigan, naninilaw. Kaya ito ang pagkain napakalasa, napakabitamina, napakasustansya. Alright, so pwede na po tayong kumain. Ayos! Thank you po.